Ay, naku kasi mainit.
Nanay, nanay, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, amen. Sana hindi kami mahulog.
Nasa tuktok tayo.
Ma-chicken kayo? O iba na lang? Ano? Yan tayo dyan.
Okay.
Hi guys! Nandito kami sa Marbel. Si, maglibre si ate guys ng pagkain. <laughs>
Paano ikaw? Kala ko tayo dalawa.
Hola!
Kala ko dalawa kayo.
Hola! Naiwan ko wallet ko.
<laughs>
Sinadya yan.
<laughs> Hindi. Accident lang na forgot. <laughs>
Ano pa? See you later, guys. Maghanap muna kami ng pagkainan. Sige na.
Bye-bye. Maghanap kami ng mm, kainan or sa Lantaw or Mandos or sa
Anywhere.
anywhere, anywhere, anywhere. Bye-bye.
See you later.
So this is around. Lantaw tayo?
My wallet is crying now. She will be empty.
Shopping, shopping.
Shopping, shopping.
Your wallet is ready
No.
to spend money?
My wallet crying.
Post na.
She
Try namin guys mamaya.
Sa Lantaw Marbel.
Ay, sorry. Try namin doon sa taas kung pwede ang mga bata. Doon.
Sa kung open.
Tsaka kung open.
Oh my God, naka-dead daw.
<laughs> Ay, ganun na. Kurog-kurog. <laughs> Ah. Passionist plants.
Ara?
Oh, forest.
Pero may ano pala siya na ba? Subdivision.
Ano subdivision ni?
Ano memorial? Kasi ito nagambal na.
Oh, overlooking the city of Koronadal.
Parang sa ano lang to? Parang sa ano lang.
Yeah.
Sa nagkadayan kita gustuhan niya na ano sa world na ano bansa.
Sa Switzerland.
This way, let's come for them.
This way to Lantaw Marbel. Ready na ba ang wallet mo, te?
Iiyak na siya.
<laughs> Nag-iyak na siya na.
Baka magsuka siya na mamaya ng maraming pira.
Ah. <laughs>
Ito.
Pero kaya ko sa ng pagdating ng bahay, din sa may bahay.
Ka dun sa akin, kaya. Many, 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 many. Di ba, di ba nag-iyak sa yung wallet ko kung bigla ng
Hmm. We are going to close. Sabi.
takot ako mahulog ah. I'm scared. <laughs>
Ano yung sa ano ate? Wala to.
So, pwede ang mga bata daw, guys. So, labas na, mga kids. Excited sila kasi first time nila makakain sa <laughs> restaurant. <laughs>
Hey, I'm scared too.
Ayan.
I'm scared to let out my money.
<laughs>
I'm scared to get out.
Lantaw Marbel.
I'm scared. Nine, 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 in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
O, doon na kayo na kasi mainit.
Amen. Sana hindi kami mahulog. Okay.
Mm. Careful.
Yung cashier namin nauna na. Eh, di ba sa Skyway tayo nagkain noon? Hindi tayo apat.
Mm.
May slide po.
Sino doon na ako?
What a beautiful slide.
Charan!
So yun yan guys, uh, itong pinuntahan namin ngayon, nasa taas ito ng bundok. Yan, yung mga bahay yan dyan sa kabila. So actually merong subdivision na rin dun sa dulo. Tsaka maraming mga bahay dito. So matagal na itong ano na ito guys, itong restaurant. Dati wala pa ito. Uh, medyo huli na ito, itong skyway nila. So ito yung pinaka-latest na attraction dito sa Lantaw Marbel. Yan. So overlooking dito ang ano, city proper ng Koronadal. Mas maganda dito pag gabi kasi yung mga lights sa city. So dito naman guys, mga maisa niyan dyan sa baba.
Marami din silang mga amenities dito, may mga function hall, may mga rooms na pwede mong tulugan. Meron din silang mga ano dito, mga playground, tapos yung merong parang zipline, ah, yung parang may theater area, pero open lang siya guys. Tapos dito sa baba niya sa dulo, ayan guys, makikita nyo na yan yung mga cottage din nila na for rent na overlooking ang city. Yan guys, oh. Yan.
Ah, hinihintay na lang namin yung order namin guys. Bali, nag-order kami ng sinigang na isda, uh, butter chicken, chicharong tilapia, at saka yung sweet and sour na fish fillet. Tapos kanin at soft drinks. So, habang naghihintay, yun, uh, tumitingin-tingin muna kami dito sa paligid.
Tay, Yung sa libre, te.
Ikaw mo nagbayad. Pero nagbayad ko na time.
Ah. Thank you, sir, ha. Kain tayo.
Pray mo na nga.
Open
Sige na.
the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for the food we're about to receive from your goodness through Christ our Lord.
Amen. Thank you.
Thank you.
Magpikit ka ng mata mo.
Paano ito i-ano?
Punitin. Yung gano'n na. Mani lang.
Parang, <laughs> kain tayo dyan.
Ano lang ng mani. Thank you, Nay. Thank you.
Thank you, Tay.
Thank you.
Thank you, te.
Thank you, Ate.
<laughs>
You're welcome. <laughs> Bastos na ako. Thank you, everybody, for the sponsor. Ay, kawawa yung aso. Siya yun? Yung <laughs> mga true na mga igo.
Walang sarap, grabe. Sarap na ano niya.
Mm.
Ano sa to?
Sarap to.
Ano ay?
Hmm?
Ano na? Kasi ko ano?
Hi, Papa Adoy.
Hello, Mother. Happy New Year.
Happy New Year. Love you.
Love you.
Ulit, ulit.
Happy New Year, Papa Adol.
Happy New Year, Papa Adoy. Love you.
Ingat ka dyan.
Mom.
Ingat ka dyan.
Ingat dyan sana all sa dagat.
Happy New Year! Ingat!
Uy, di mo Tagalog. Mahirap na sa dagat.
Pwede mo swimming? One na, two na, three na, four na, five na.
Atay. Ayun, doon kami galing kanina. Sa taas. Doon kami kumain. Ayun. Bye-bye! See you next time!
Sa Marvel?
<laughs>
Iba lang tawag Marvel. Tapos Marvel.
Malapit lang parang nasa Marvel sa Marvel. Opo. Sabi ko, di ba
May daanan lang kami, guys. <laughs> May nakita kasi kaming malaking building nung, nung nandun kami sa taas. Uh, curious kami kung saan yung banda at saka kung ano yun.
Malingit sa pati ko.